Gemini, nararamdaman mo ba ang isang kakaibang enerhiya nitong mga nakaraang araw? Parang may humihila sa puso mo, pero hindi mo alam kung bakit. Nagigising ka sa gabi. Naririnig mo ang pangalan nila sa katahimikan. Nararamdaman mo ang kanilang presensya, kahit wala sila sa paligid. Hindi ito imahinasyon mo. May totoong nangyayari at lalo pa itong lumalakas. May isang tao pa ring nag-isip tungkol sa'yo. Isang taong espiritual na konektado sa'yo. At ngayon binubuksan na ng universo ang daan para ipakita kung sino ito. Panoorin mo ang video na ito hanggang sa dulo. Dahil kapag narinig mo ang katotohanan, hindi mo na muling makikita ang iyong love life sa parehong paraan. Maligayang pagdating, Gemini. Hindi ka napunta sa video na ito ng aksidente. Kapag ang kaluluwa ay naghahanap ng mga sagot, nagpapadala ang universo ng mga senyales. At ngayon, isa sa mga senyales na iyon ang mensaheng ito. Sa paniniwalang Filipino, kapag nakararamdam tayo ng kilabot ng walang dahilan, kapag inuulit-ulit ng ating panaginip ang isang kwento, o kapag may pangalang paulit-ulit na umuukilkil sa ating isip kahit lumipas na ang mga taon. Hindi iyon basta pagkakataon. Iyon ay isang espiritual na hila. May gumigising sa loob mo. May isang taong ang enerhiya ay hindi kailanman nawala sa'yo. At ngayon, handa nang magsalita ang tarot. Hindi lang ito tungkol sa pag-ibig. Ito ay tungkol sa pag-unawa sa koneksyon na hindi kailanman naputol. Kahit tumigil ang mga salita, kahit lumipas ang panahon. Kaya huminga ka ng malalim. Buksan mo ang puso mo. Dahil ang matutuklasan mo ngayon, maaaring ito na ang sagot sa matagal nang nararamdaman ng iyong kaluluwa. Pagbasa ng enerhiya ang nakapaligid sa iyo ngayon. Gemini. Sa ngayon, nagbabago ang iyong enerhiya. Mayroong kung anong nasa hangin, banayad pero makapangyarihan, parang bulong ng universo na ayaw magpabaya. Maaaring napansin mo na ito. Umuupo ka sa katahimikan at biglang may mararamdaman ka na parang may nakamasid. Hindi sa nakakatakot na paraan, kundi sa paraang tila may kaluluwang dahan-dahang dumadampi sa'yo. Sa mga nakalipas na gabi, may tensyon sa iyong puso. Hindi eksaktong sakit, kundi bigat. Parang may bitbit kang damdaming hindi lubos sa'yo. Iyan ay dahil hinihila ang iyong enerhiya. May isang taong nag-isip sa'yo, marahil nananaginip pa tungkol sa'yo. At ang kanilang mga pag-isip, ang kanilang pananabik, ay nagsisimulang umabot sa iyo sa espiritual na daigdig. Sa paniniwalang Filipino, kapag nakaramdam tayo ng biglang simoy sa batok, o may kutsarang nalaglag ng walang dahilan, o may pangalang biglang pumapasok sa ating isipan, sinasabi natin may nagpaparamdam, may umaabot. At iyan mismo ang nangyayari sa iyo, Gemini. Numinipis ang tabing sa pagitan ng puso mo at ng puso nila. At kinukumpirma ito ng tarot.
Bukas, tumatanggap, sensitibo ang iyong aura ngayon. Ang taong ito, hindi malakas pero tuloy-tuloy ang kanilang mga iniisip. Ni hindi nila alam na tumatawag na ang kanilang kaluluwa sa iyo. Ngunit dahil sa lakas ng kanilang emosyon, hindi na ito maitago ng universo. Maaaring mapansin mo ang paulit-ulit na numero gaya ng labing isa oras labing isa minuto o tatlo oras tatlumput tatlo minuto. Hindi lang ito mga maswerte o misteryosong tanda. Ito'y mga timestamp ng paggalaw ng enerhiya, mga paalala na may kumikilos. Na may nagigising na kapalaran. Kahit sinubukan mong kalimutan ang isang tao. Kahit nag-move on ka na. Alam ng iyong kaluluwa ang katotohanan. May mga ugnayang hindi kumukupas kahit lumipas ang panahon. May mga enerhiyang nananatili hanggang makamit ang pagsasara, paggaling o muling pagkikita. Kaya kung nagtatanong ka kung bakit ka biglang nadidistract nitong mga huli. Kung bakit bigla mong naaalala ang isang partikular na sandali mula sa nakaraan. Kung bakit kumakabog ang iyong puso ng walang dahilan. Iyon ay dahil may paparating. At ito pa lamang ang simula. Sabi ng tarot, hindi mo lang ini-imagine ang hila. Tinatanggap mo na ito. Kanilang enerhiya, sino ang pilit na umaabot sa iyo sa espiritual? Gemini. May isang tao na ang enerhiya ay tumatawag sa iyo. Hindi sa pamamagitan ng mga salita. Hindi sa pamamagitan ng mga mensahe. Kundi sa katahimikan at sa espiritu. Hindi lang basta sila bahagi ng iyong nakaraan. Sila'y isang kaluluwang nag-iwan ng napakalalim na bakas. Na ang koneksyon ay hindi kailanman tuluyang nawala. Maaaring hindi sila nakikipag-usap sa iyo. Maaaring nagkukunwari silang naka-move on na. Ngunit sa pinakatahimik na sulok ng kanilang puso, patuloy na umuukilkil ang iyong pangalan. Sa gabi, kapag ipinikit nila ang mga mata, bumabalik ang mga alaala mo na parang mga alon. Nagtatanong sila kung kamusta ka na. Ano ang nararamdaman mo ngayon? At kung nararamdaman mo pa rin sila. Katulad ng lihim na nararamdaman ka pa rin nila. Ipinapakita ng tarot ang kanilang enerhiya bilang magulo. May pananabik na hindi pa naghihilom. Isang kabanata na hindi pa natatapos. May mga pagsisisi sila. Mga salitang hindi nasabi. Mga paghinging tawad na ibinulong lang sa isip. Ngunit hindi nagkaroon ng tapang na bigkasin. Sa paniniwalang espiritual ng mga Filipino, sinasabi natin, kapag hindi matahimik ang puso ng isang tao, nagpaparamdam yan. At iyan mismo ang nangyayari ngayon. Hindi sila mapakali. Dahil bahagi ng kanilang puso ay konektado pa rin sa'yo. Minsan, nagiging napakalakas ng kanilang enerhiya na tumatawid ito sa iyong mundo. Maaari mo itong maramdaman kapag may kantang biglang tumutugtog. O kapag may amoy na bigla kang naaalala. O kapag dumaan ka sa isang lugar na tila ordinaryo. Pero may humihinto sa loob mo.
Hindi lang ito nostalgia. Ito ay espiritual na bakas. Ito ang sinulid na hindi kailanman naputol. At ang taong ito, nagsisimula na silang maramdaman ang pagbabago sa hangin. Hindi nila lubos na nauunawaan kung ano ito. Ngunit alam nilang may humihila sa kanila kung saan. Nararamdaman nila ang isang di nakikitang lubid na humahatak sa kanilang kaluluwa. Gemini, may ginising ka sa kanila. O marahil, hindi naman talaga sila natulog. Maaaring malayo sila. Maaaring tahimik. Maaaring may kasama na silang iba. Ngunit wala sa mga iyon ang mahalaga sa enerhiya. Dahil hindi nagsisinungaling ang enerhiya. Ito'y naglalakbay. Kumokonekta. At palaging natatagpuan ang daan. At nitong mga nakaraang araw, mas nararamdaman ka nila kaysa dati. Ibinubulong ng tarot na ang taong ito ay bitbit pa rin ang iyong diwa. Sa kanilang mga panaginip. Sa tibok ng kanilang puso. Sa mga pagpiling hindi nila maintindihan. Ngunit laging bumabalik sa isang alaala mo. Maaaring hindi pa sila lumapit ngayon. Ngunit ang kanilang espiritu naroon na. At kapag nagtagpo ang dalawang enerhiya sa di nakikitang mundo, isang bagay ang tiyak. May magbabago sa totoong mundo. Mga palatandaan at sinkronisidad, paano ka kinausap ng universo? Gemini, napapansin mo ba ang mga bagay? Maliit, hindi maipaliwanag na mga pangyayari na binabalewala ng iba. Pero hindi ng iyong espiritu. Isang biglang kilabot sa kalagitnaan ng araw. Nagigising ka ng eksaktong tatlo oras death ng walang dahilan. Isang panaginip na paulit-ulit. Nag-iba ang tagpo pero laging may isang pakiramdam. May umaabot sa'yo. Hindi ito basta pagkakataon. Ito ay mga espiritual na senyales. Sa kulturang Filipino, tinatawag natin itong mga pahiwatig. Mga bulong mula sa di nakikitang mundo. Kapag may kutsarang biglang nalaglag, o kung nakararamdam ka ng kilabot sa isang tahimik na sandali, sasabihin ng ating mga nakatatanda, may nagbabalik loob. May nagpaparamdam. At sa ngayon, Gemini, lalo pang lumalakas ang mga senyales na ito para sa iyo. Maaaring nakikita mo ang mga numerong paulit-ulit. Gaya ng labing isa oras labing isa minuto, tatlo oras tatlumput tatlo minuto, o labindalawa oras labindalawa minuto. Ito ay mga angel numbers. Mga banal na timestamp eh. Mga maliit na tuldok mula sa universo na nagpapaalala na may gumagalaw na enerhiya. Maging ang iyong mga emosyon ay hindi rin basta-basta. Ang biglaang bugso ng kalungkutan.
Ang di inaasahang tuwa na dumarating ng walang dahilan. Iyan ay enerhiya nila na dumadampi sa'yo. Naranasan mo na bang abala ka sa araw mo? Tapos biglang pumasok ang pangalan nila sa isip mo? O makarinig ng boses na kahawig nila? Ngunit paglingon mo'y wala namang tao. Ito ay dalas ng enerhiya. Ang kanilang kaluluwa ay tumatawag sa iyo. At ang universo ang naghahatid ng mensahe. Hindi sa pamamagitan ng salita, kundi sa pamamagitan ng pakiramdam. Isang makapangyarihang palatandaan. Ang pagbabalik ng mga lumang alaala. Mga sandaling akala mo'y nilibing mo na. Mga damdaming inisip mong gumaling na. Lumalabas muli hindi para takutin ka, kundi para gisingin ang isang bagay sa loob mo. Kinukumpirma ito ng tarot. Kapag dumarating ang mga palatandaan ng paulit-ulit. Kapag sumusunod sa iyo ang mga parehong numero, simbolo, o panaginip, inaalin ka espiritual. Sa pamahiing Filipino, kapag may paru-paro na pumasok sa bahay mo, o may puting balahibo na dumarapo sa tabi mo, sinasabi natin na ito'y isang kaluluwang dumadalaw. Gumagabay. Nagpapaalala. Nagpoprotekta. Kung naranasan mo ang mga bagay na ito nitong mga huli, huwag mo silang baliwalain. Hindi ka nababaliw. Hindi ka sobra-sobrang emosyonal. Ikaw ay bukas lamang. At kapag bukas ang puso, at gising ang kaluluwa, nagsisimulang magsalita ng mas malinaw at mas malakas ang universo. Gemini, narito na ang mga senyales. Pinaliligiran ka nila tulad ng mga mumo ng tinapay mula sa banal. At malapit ka na nilang ihatid sa isang hindi matatawarang katotohanan. Hindi kailanman aksidente ang koneksyon na ito. Ito ay espiritual. Ito ay itinadhana. Ano ang ipinapakita ng tarot, ang mensahe mula sa mga baraha? Gemini. Nahugot na ang mga baraha. At ang ipinapakita nila ay parang bulong mula sa kabilang panig. Sa gitna ng iyong pagbasa ay lumitaw ang Six of Cups. Isang baraha ng mga alaala, ugat ng damdamin, at enerhiyang nagmumula pa sa nakaraang buhay. Hindi lamang ito tungkol sa pagbabalik ng isang tao mula sa iyong nakaraan. Ito'y tungkol sa isang koneksyon na patuloy na humihinga kahit sa katahimikan. Isang taong gaano man katagal ang lumipas, ay may hawak pa ring bahagi ng iyong kaluluwa. Kasunod nito ang Moon. Misteryoso, intuitibo, at lubhang emosyonal. Ipinapakita nito na hindi pa lahat na ilalantad. May mga nakatagong damdamin, hindi masabi-sabing katotohanan. At isang malalim na psychic link sa pagitan mo at ng taong ito. Kahit hindi nila ito ipinapakita sa labas. Sa loob, nilulunod sila ng mga iniisip tungkol sa'yo. Pagkatapos ay lumitaw ang Two of Swords. Isang baraha ng pagkalito, tensyon sa damdamin, at pusong nagbabantay. Sinasabi nito na ang taong nasa isip mo ay matagal nang naglalaban sa loob. Nahahati sila sa pagitan ng pagmamataas at pananabik.
Takot at pagnanais, katahimikan at pag-amin. Sa paniniwalang Filipino, madalas nating sabihin, kapag hindi makatulog sa gabi, may iniisip o iniiyakan. At nariyan ang enerhiyang iyon. Matagal nang hindi mapanatag ang taong ito. Dahil naging masyado ng malakas ang iyong pagkawala. Ngunit narito ang maganda. Ang huling barahang lumitaw ay ang The Star. Pag-asa. Paggaling. Banal na tiyempo. Hindi lumalabas ang barahang ito maliban kung handa na ang universo na gabayan ang dalawang pusong bumalik sa pag-unawa. Sinasabi ng The Star. Ang hila na nararamdaman mo, hindi ito isang panig lamang. Totoo ang espiritual na bigkis. At inaalagaan ito ng isang mas mataas na puwersa kaysa sa inyong dalawa. Maaaring hindi nila ito sinasabi ng hayagan. Maaaring nag-aasta silang malayo. Ngunit nakikita ng tarot ang lampas sa maskara. Ipinapakita ng enerhiya ang isang tao na namimiss ang iyong init. Na paulit-ulit na iniisip ang huling pag-uusap niyo. Na nagtataka kung bukas pa ang pintuan. Na nararamdaman ang iyong presensya sa pinakamatahimik na oras ng gabi. Gemini, hindi narito ang mga baraha para pilitin ka. Narito sila upang gisingin ka. Upang ipakita sa iyo na hindi ito ilusyon. Ito ay espiritual na realidad. Tama ka na maramdaman sila. Tama ka na magtaka. Dahil ang bigkis sa pagitan ng inyong mga kaluluwa ay hindi natapos. Ito'y tumahimik lamang. Naghihintay ng tanda. Naghihintay ng panahon. At ngayon, ipinapakita ng mga baraha. Nagsimula na ang panahong iyon. Ano ang susunod, ano ang paparating sa iyo? Gemini. Nagsalita na ang mga baraha, nagtipon na ang mga senyales, at ang paghila sa pagitan mo at ng kaluluwang ito ay umuusbong na parang alon. Ngayon nagsisimula ng gumalaw ang enerhiya. Nasa isang sandali ka kung saan inihahanda ng tadhana na ipakita ang kanyang kamay. Sa mga darating na araw, mapapansin mong lalo pang lumalakas ang mga sinkronisidad. Magiging mas matingkad ang iyong mga panaginip, ang mga usapan ay parang E V, at madadala ka sa ilang lugar o alaala ng hindi mo alam kung bakit. Ito ang universo na inayos ang entablado para sa pagkikita ng mga enerhiya. Maaaring hindi pa ito literal na pagkikita sa simula, maaaring magsimula ito sa isang mensahe, isang panaginip, o isang biglang kaliwanagan na parang naririnig mo ang isang tinig sa loob ng iyong puso. Madalas sabihin ng matatandang Filipino, kapag may kusang lumalapit na alaala, may darating na balita. Kapag may alaala na basta na lamang dumarating, may paparating na balita. Iyan ang ipinapakita ng enerhiya sa paligid mo, isang balita, isang pagbabago, isang pag-ayon. Parang may di nakikitang mga kamay na dahan-dahang nagdadala ng dalawang magkaibang landas palapit sa isa't isa. Maaari mo ring maramdaman ang udyok na maghanda sa iyong sarili, maglinis ng iyong espasyo, mag-alis ng kalat, magdasal ng mas madalas, magsindi ng kandila, o isulat ang iyong mga iniisip.
Sundin mo ang mga bugso na ito. Ito ang paraan ng iyong kaluluwa upang gumawa ng espasyo para sa darating. Sa pamahiin, naglilinis tayo upang anyayahan ang bago, nagwawalis tayo upang alisin ang na-stagnant na enerhiya, nagbubukas tayo ng mga bintana upang pumasok ang biyaya. Ang mga simpleng gawaing ito ay hindi basta-basta, ito ay mga ritual ng paghahanda. Hindi ipinapakita ng tarot ang simpleng i o hindi. Ipinapakita nito ang paggalaw, isang emosyonal na pintuang bumubukas, isang pagkakataon upang bigkasin ang mga salitang hindi nasabi, isang oportunidad na piliin ang paggaling kaysa katahimikan. Mararamdaman mo ang isang sandali kung saan magiging malinaw ang iyong intuisyon, kung kailan mo malalaman kung dapat kang kumilos, maghintay, o manatili sa sarili mong kapangyarihan at hayaan ang universo na maghatid. Tandaan, Gemini, ang paghila na iyong nararamdaman ay totoo, ngunit ikaw pa rin ang may akda ng iyong enerhiya. Hindi ito tungkol sa pagkawala ng sarili para sa iba, ito ay tungkol sa pagkilala sa koneksyon habang nakaugat ka pa rin sa sarili mong liwanag. Habang higit mong pinararangalan ang iyong puso, sa pamamagitan ng panalangin, pagpapatibay, at pag-aalaga sa sarili, mas lalong luminaw ang daan. Ang paparating sa iyo ay hindi lamang isang tao, ito ay isang pagigising. Ito'y pagkakataong tuluyang maunawaan kung bakit mo nararanasan ang lahat ng ito. At kapag dumating ito, makikilala mo agad. Alam ng puso ang tinig ng kaluluwang matagal na nitong hinihintay. Gemini, kung umabot ka na sa bahaging ito ng pagbasa, ibig sabihin handa na talaga ang iyong kaluluwa na marinig ang mensaheng ito. Ang paglalakbay na nararamdaman mo sa loob mo, ang mga panaginip, ang kilabot, ang mga alingawngaw ng damdamin, hindi ito kwento ng kalituhan. Ito ay kwento ng pagigising. Dahil kahit mabilis ang pag-ikot ng mundo, kahit dumarating at umaalis ang mga tao, nagtatala ang kaluluwa ng mga enerhiyang nakatakdang muling makatagpo. At sa kaso mo malapit na ang pagkikita na yon. Ang taong tahimik na umaabot sa iyo, espiritual man o emosyonal, ay maaaring nasa anino pa rin. Ngunit ngayon nakikita mo na ang mas malaking larawan. Nakikita mo na hindi ito tungkol lang sa paghihintay. Ito ay tungkol sa pag-unawa, paggaling, pagtanggap. Sa kulturang Filipino, madalas tayong naniniwala sa pagkakataon na ang tunay na nakalaan para sa iyo ay laging makakabalik kahit gaano katagal ang landas. At Gemini, nililinis na ngayon ang iyong landas. Hindi dumating ang tarot ngayon para lituhin ka o bigyan ka ng maling pag-asa. Dumating ito para ipakita sa iyo ang katotohanan sa likod ng katahimikan. Na ang nararamdaman mo ay may kahulugan. Na ginagabayan ka ng iyong intuisyon. At na malapit na ibigay sa iyo ng universo ang sandali ng kumpirmasyon. Isang senyales, isang mensahe, o isang payapang pakiramdam sa iyong dibdib. Na ang lahat ay umuusad ayon sa nararapat. Kaya, Gemini, huminga ka ng malalim.
Damdamin ang enerhiyang natanggap mo. Hayaan mo itong manahan sa iyong puso na parang kandilang hindi namamatay. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ikaw ay espiritual na konektado, enerhiyang pinoprotektahan, at banal na ginagabayan. At ngayon, inaanyayahan kitang ulitin ang mga affirmations na ito kasama ko. Sabihin mo sa iyong puso o bulongin ng marahan. Makapangyarihang susi ang mga salitang ito na umaayon sa iyo sa agos ng tadhana. Tinatanggap ko ang mga mensahe ng aking kaluluwa. I receive the messages meant for my soul. Bukas ang puso ko sa katotohanan ng tadhana. My heart is open to the truth of destiny. Pinapalaya ko ang takot at tinatanggap ko ang liwanag. I release fear and welcome the light. Ang koneksyon namin ay gabay, hindi tanikala. Kahit hindi pa siya bumalik, alam kong naririnig ako ng universo. Hindi ako nag-iisa. Pinoprotektahan ako ng aking mga anghel. Gemini, kung tinamaan ng mga salitang ito ang puso mo, sandali kang umupo sa enerhiya. Huminga ng malalim. Magsindi ng kandila ngayong gabi. Isulat ang isang pangalan o panalangin. Dahil kapag iniaayon mo ang iyong kaluluwa sa universo, lagi at laging tumutugon ang universo. At tandaan mo ito. Ang hila na nararamdaman mo ay hindi basta-basta. Hindi ito kahinaan. Ito ang iyong espiritu na naaalala ang isang bagay na nakalimutan ng iyong isipan.